Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali sa inyo mga kaagapay. Ito po ang programang Patok na napapakinggan sa nag-iisang himpilan ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud and active member ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas at Kaagapay. Tayo po ay sabayang napapanood sa pamamagitan po ng ating Facebook page, ang 702 DZAS FEBC Radio. Kaya naman mga kaagapay, pwede mo rin kaming mapakinggan sa pamamagitan po ng aming YouTube channel, ang 702 DZAS FEBC RadyoTV Kaagapay. Hindi rin po kami nawawala sa inyong mga mobile application, ang 702 DZAS at sa FEBC PH Stream App. Kaya naman mga kaagapay, 24 oras nyo na po kaming pwedeng mapakinggan at pwedeng samahan. Ito po ang programang Patok. Ako po si Brian De La Cruz. Kaagapay, ngayon pong nagbago na po ang ating panahon, nagbago na po ang ating klima. Gusto kong tanungin sa inyo, kamusta na ba ang sapatos mo? Ito ba ay malinis pa ba o hindi na kayang linisin pa? Kaya naman mga kaagapay, sa pagkakataon na to, ating pagkikwentuhan, paano nga ba lilinis ang sapatos natin? Lalo na kapag dumating na yung panahon ng tag-ulan, lalo na kapag yan ay matagal mo nang hindi ginagamit, posible pa ba? Kaya naman mga kaagapay, sa pagkakataon na to, kasama ko po ang owner at founder ng Pishu Shoe Restoration. Walang iba mga kaagapay, si Miss Jerome Latosa. Magandang hapon sa inyo, Sir Jerome.
Magandang hapon sa inyo, Sir Brian.
Ayan, sige Sir Jerome, bago tayo magpatuloy sa ating programa, batiin nyo na po ang lahat na nakikinig sa atin ngayon.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Jerome, yung founder ng Pishu. Have a nice day po. <laughs>
Ayan, sige sir, ano bang pangalan ni wife?
Binabati ko rin pala si Risa Shelo Lope. Mag-aral ka lang mabuti.
Ayan, magandang hapon at tanghali po sa nakikinig dyan sa ating programa. Sir, bago tayo magkwentuhan patungkol sa negosyo mong shoe restoration, bago tayo magkwentuhan, sir, sa usaping paglilinis ng sapatos, sir, kwento mo naman yung buhay mo bago ka nagkaroon ng negosyo.
Yes po.
Sino ba si Sir Jerome?
Ako nga pala si Jerome Latosa. Dati, yung past work experience ko is about Office staff.
Mhm.
Then after naging office staff, naging UX designer ako.
Mhm.
Tapos napadpad din pala ako sa real estate na trabaho.
Oh. Mhm.
3 years ako doon.
Mhm.
After nun, pumasok yung pandemic.
Mhm.
Tapos doon na nagsimula yung Pisyo business.
Sir, ilang taon ka, sir, nagtrabaho?
Nag-start ako, sir, 17 eh.
Ah, ang aga.
Fast food service crew ako sa Jollibee.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Working student, ayan.
Mhm.
After nun, tuloy-tuloy na yung work ko. Undergrad ako eh. Marami, marami.
Ano bang undergrad mo, sir? Anong course?
IT. Yan, IT po talaga.
Oh, hanggang anong year mo na nun, sir, that time?
Third eh. Third to fourth, malapit na sana.
Ah, Santa Ana lang pala, sir.
Oh.
Pero ano man po ang pinanggalingan natin, hindi naman na nagmamatter yung ating nakalipas, kundi ang magmamatter yung kasalukuyan po natin ngayon.
Yes po.
Siyempre, sir, ikaw, sabi mo nga, sir, you are an undergraduate of IT and at the same time, ang dami mong pinasukan na trabaho.
Opo, ang dami.
From the age of 17 years old, nasa crew na, nag-IT company din, tapos Ubex, kung tama ba ako? Tapos and at the same time, pumasok ka sa real estate.
Hmm.
Kumbaga parang lahat ng trabaho gusto mo siyang pasukin.
Opo, grinab ko po talaga.
Paano ka naman, sir, nagkaroon ng idea na, sige nga, subukan ko mag-business?
Wala talaga eh. Pero siguro connected siya before kasi yung parents ko until now naso-survive pa din nila yung mga binebenta nila dun sa bahay.
Ano, katulad ng?
Mga ano, apparel, mga t-shirts, yan, school supplies.
Oh, so ano ka na rin pala, mulat ka na sa business-business.
Opo, yes po.
Mhm.
Bale ako yung 'pag wala sila, 'pag may pasok, ako yung tagabantay.
Yung bantay. Mhm.
Yes po.
Ano to, saan to, sir, tong ano to, tong business na to, apparel?
Around Taguig po siya eh, kung saan ako pinanganak. Dun po talaga ako galing.
So hindi na pala normal yung actually ang mga kaagapay, no, si Sir Jerome po ay mula pa sa Dasmariñas, Cavite.
Yes po.
Kaya naman po, saludo po kami sa mga kaagapay natin na talagang pinupuntahan pa ang aming programa na maging bahagi lamang po kayo. Sir, nakakatuwa no kasi magulang mo ay may ano na talaga sila, meron na silang kaalaman sa pagnenegosyo. Ikaw, sir, parang sinubukan mo lang naman. Pero sir, ang gusto kong isipin, bakit sa lahat po ng negosyo na naisipan nyo, bakit shoe restoration? Kung, syempre sir, kung tayo ay yung iba baka sabihin, ay baka magtinda na lang tayo ng ganito, ganyan. Tapos sir, meron ka rin naman background sa IT, so sige, mag-freelance na lang ako.
Hmm.
Pero sir, ikaw, bakit po sa shoe restoration napunta itong karera mo?
Honestly sir, wala talaga akong idea eh.
Mhm.
Hindi rin ako mahilig sa shoes. Yes po sir, hindi po, ewan ko bakit, eh, galing kay Lord, galing yun.
<laughs> Mhm.
Ewan ko bakit ito yung binigay niya sa akin.
Mhm.
Siguro kaya ko rin kasi until now, nasusurvive pa din namin yung business.
Mhm.
Tuloy-tuloy pa din. Namana ko rin siguro sa parents ko na Until now, kahit yung kita nila, yung tubo, walang nangyayari, pero andun pa rin yung business.
Mhm. Mhm.
Siguro, masusurvive ko din to.
Mhm, mhm. Kaya ka sir nag-shoe restoration. Mhm. Grabe lang sir 'no, parang grabe yung mga tinalunan mo, hindi siya konektado pero nakikita ko sa'yo sir kung gaano ka ka-striving.
Oo man. Hindi po talaga. Yes.
Kaya sir, kwento mo naman sa akin sir, paano mo nakita na, "Oh, pwede ko pala maging business ng shoe restoration"?
Nakita ko siya, sir, nung ano eh. Nung nag-e-explore na ako, nung nagkaroon na ng COVID, sir.
So 2020.
Yes po, 2020, nawalan ako ng work.
Mhm.
Kasi lahat nagsara, halos lahat naman apektado, di ba?
Mhm.
Kaya nung part na yon nag-explore ako kasi hindi rin ako sanay na walang ginagawa sa bahay.
Oh.
Kailangan magkaroon ng extra income.
Mhm, mhm.
Habang nag-explore ako, nag-ano na ako noon eh, freelance na lang ako noon eh.
Oh, anong work mo nun?
Yun, UX designer.
Mhm, mhm, mhm.
Gumagawa ako ng apps.
Mhm.
Tapos, hanggang sa naging freelance. Tapos, nanonood lang ako ng YouTube tuwing gabi. Wala pa talagang shoe restoration nandito. Bilang lang yung mga nandito nun. Mga kilala until now, andito pa rin sila.
Oh. Mhm, mhm.
Kaya saludo sa mga nagsusurvive talaga sa shoe business dyan.
Mhm, mhm.
Shoutout po sa inyo.
'Di ba? Ang galing naman sir 'no, ang grabe yung initiative mo to learn. Hindi ka natatakot na na hindi matuto kundi dinidire-diretso mo siya.
Yes po.
Sabi nga nila sir 'di ba, nung panahon daw talaga ng 2020, aminin natin madaming nagsarang negosyo.
Yes po, sobra.
Madaming hindi nabigyan ng pagkakataong kumita. Pero ikaw sir, nakita mo na pwede.
Yes po.
Ba't mo naman 'to sinimulan itong shoe restoration shoes mo?
Sinimulan ko siya, wala, hindi ko talaga alam kung ba't ko siya sinimulan. Nag-start lang yon nung napanood ko na yung shoe restoration. From US pa to ah.
Mhm.
Yung mga basic na knowledge na nabibigay niya sa akin. Tapos once na ni-restore ko siya, kumbaga kung titingnan mo yung before niya, then yung result nakita mo, magaan sa pakiramdam.
Mm.
Kumbaga, nagkakaroon ka ng benefits, learnings, knowledge about sa shoes.
Mm. Mhm.
Kumbaga, ano na lang eh, bonus na lang din kung magkaroon ka ng extra income eh.
Mhm, mhm. So bale sir, nung sinimulan mo 'to sir, siyempre sabihin natin ano, eh, hindi pa siya gaanong katatag pa nun. Sabi mo nga try-try lang.
Yes po. Yes po.
Pero sir, sino ang unang customer mo nung, "Ay, gawin ko na 'tong business, kaya ko na siya"?
Nung unang customer ko talaga, sir, sa marketplace, sa Facebook yan. Wala akong any idea kung anong ginagawa ko noon.
Hmm.
Basta before, yung connected na rin siya dun sa business ng parents ko na yung mga products nila, like school supplies, binebenta ko na rin siya sa Facebook Marketplace.
Mhm, mhm.
Then trinay ko mag-post dun sa marketplace na yun using shoe restoration business. Then may nag-pop up.
Mhm.
Ayun, yung part na yun, yung binigay sa akin pinakaunang service is sole replace.
Ah, so papalitan yung swelas.
Opo, yun po yung pinakamahirap na part.
Mhm. Mhm. So, parang napasubo ka pala kaagad, sir.
Opo, yes po.
Ngayon sir, sa pagkakataon na sir, ang pangalan ng business mo ay Personalized Shoe, pero P-Shoe siya.
Yes po.
Ba't naman ayun ang naisip mo na pangalan?
Honestly sir, wala talaga akong idea sa ano eh, sa pangalan eh.
Mhm. Mhm.
Basta ang nasa isip ko lang noon, personal na shoes mo, then after mo siya i-clean, pwede mo na siyang i-show.
Mhm.
Kumbaga yun na yung kahulugan niya. Then yung ginawa ko yung logo, bigla ko na lang siya ginawa. Then nag-create na ako ng Facebook page.
Mhm.
Yun nga yung unang services na client ko. Doon ko na, nung nag-post na ako doon, tuloy-tuloy na siya.
Ayun, grabe pala talaga ang ibinibigay ng sapatos 'no?
Opo.
Grabe yung ibinigay na oportunidad. Sir, naaalala mo sir yung una mong ginastos, naaalala mo pa ba sir yung unang kapital mong ginamit dito sa P-Shoe?
Super, sir. Yung unang kapital is yung ano eh, yung pera na yun galing pa yun sa ano, sa magulang ko.
Oh, magkano?
Mga around 500 lang yun eh. 500 yan. Malaki siya or maliit pero wala, nung na-receive ko yung pera na yun, binili ko agad siya ng mga materyales tapos eh hindi nga rin ako makalabas, meron naman din na nung ano, sobrang higpit kasi nun eh.
Mhm. Mhm, mhm.
Meron namang Shopee na nun, no, nag-order ako, na-receive ko, trinay ko na siya. Hanggang sa ano, na-develop na lang yung mga ano, templates like maggagawa ako ng shoes, ganun.
Hmm. Grabe sir 'no, ang ganda nung storya mo.
Mm.
Kasi ano siya, hindi mo talaga inaakalang mangyayari. Hindi mo inakalang kikita ka dito. Sir, magkano yung una mong natanggap na ano nun? Siyempre 'di ba sabi mo sir, sole restoration agad, swelas agad siya, 'di ba?
Yes po. Swelas agad po.
Magkano yun sir, yung ganong services mo?
Pinaka-startup nun sir, mura pa kasi yung swelas eh. Ngayon kasi mataas na. Siningil ko siya ng around 2 plus.
Mhm.
2 plus yun. Tapos, syempre wala nga akong pera pambili ng swelas.
Mhm.
Ginamit ko yung 50% down payment ng customer.
Ah, okey. Nagpa-down payment ka muna pala.
Yes po. Opo.
Ang galing. Tapos sir, ilang araw mo ginawa yung shoe restoration na yun?
Ano eh, mga 2 to 3 weeks. Yan.
Oh, mahirap din pala.
Matagal siya. Yes po, matagal.
Mhm, okey sige mga kaagapay, kapit lang tayo dahil eto na. Sige sir, siyempre, may mga serbisyo ka na dapat nating malaman and at the same time sir, kung ating pong babalik-balikan, yung serbisyo mo hindi siya tulad ng ibang serbisyo, eh. Kasi 'pag sinabi nating business, it's can be parang, "Ah, hindi dito na yung customer relation." Pero sir, ikaw kasi restoration. Kumbaga parang may mga process ba ng mga restoration, sir?
Yes po. Maraming process ng restoration eh. Bali, ang pinaka-main talaga namin dito is yung mga technical issue about shoes like sole replacement, tsaka yung mga pattern make ng mga uppers.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gumagawa kami niyan. Tapos yung mga nabubutas na sa liner using crack solution.
Oh.
More on technical kami nag-focus, hindi about sa mga basic na services.
Hmm.
Dito rin kami natuto na hindi dapat madaliin yung paggawa kasi nga
Mm.
babalik din sa'yo yan eh pag minadali mo eh. May back job.
Oo. Mm, mm.
Kaya dapat sobrang patience nyo palagi sa paggawa ng shoes.
Hmm. Sir, siyempre ano, sa mga kaagapay po natin na nakikinig po sa kani-kanilang radyo o sa kani-kanilang mobile application, kaagapay ha, pwede kang pumunta po sa official Facebook page ng 702 DZAS-FEBC Radio para personal mo na makita kung paano at tuturuan tayo ni sir kung paano ba gamitin yung produkto nila. Sige sir, nasa harapan po natin ngayon, ito pong sirang sole po.
Yes po. Yes po.
Sir, sa ganitong uri ng serbisyo po, magkano po yung una yung sinisingil nyo? Kaya magpapapalit po ako ng sole, magkano po yung serbisyo nyo doon?
Service po dito sa sole replacement is 4K hanggang 5K pataas.
Mahal din pala niyan.
Kasi hindi siya madaling gawin and yung swelas, hahanapan mo talaga siya. Bali lahat yan, debaklas.
Okey. Mm.
Wala kasing nabibili ditong swelas lang. Wala naman nire-release si Nike or Jordan brand ng mga swelas na binibenta nila.
Mm.
Halos lahat yan buo.
So, pag ganyan sir, kunwari pumunta ako sa inyo, sir, ano sira yung swelas ko, ilang linggo ko siya hihintayin?
Yes po. 2 to 3 weeks.
Ah, talagang mahirap.
Bali may mga naka-line up din kami.
Mm. Mhm, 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 mhm.
Minimit namin yung deadline.
Dun sir sa 4,000 to 5,000 po ano yun sir, buo na lahat yung malinis na din yun at the same time?
Yes po. All in na siya, included na yung reglue cleaning tsaka deodorize, tsaka yung bagong brand new na swelas.
Mhm. Wow!
Magagamit na nyo naman, ang lifespan naman nito, tsaka yung glue na ginamit namin, 5 years above eh.
Tapos sir yun, like for example sir, nasira ulit, pwedeng ipagawa sa inyo na?
Yes po. Yes po, may back. 2 months warranty po tayo.
Ah, okey. 2 months warranty. Ang ganda naman sir ng serbisyo. Tapos sir, ano pa ba yung mga serbisyo dito po sa Pishu?
May mga services po kami sa Pishu like basic cleaning, deep cleaning.
Anong pinagkaiba sir ng basic cleaning at deep cleaning?
Ang pinagkaiba pala ng basic cleaning is, ang basic cleaning is outer appearance lang yung dapat nililinis. Like uppers, midsole, tsaka outsole.
Mm. Mhm.
Siyempre, kasama yung shoelace dyan, kasama yun sa outer appearance.
Mhm.
Nagko-cost yan ng 300 above.
Mhm.
Depende na rin yan sa cleaning solution na gamit nyo.
Mhm.
Tapos yung deep cleaning naman, kasama na dito yung sock liner, tongue, tsaka insole ng sapatos.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bali kasama rin dun yung deodorize.
Mhm, mhm.
Yun yung pinagkaiba nun. Ang deep cleanse, nagpa-price siya around 500 plus. Yan.
Mhm. So, bale sir, etong deep cleaning hanggang sa kaloob-looban?
Yes po. Opo, pinakaloob. Yes.
Oh, kasama rin sir yung mga amoy-amoy din ng mga sapatos.
Opo, hindi. Kailangan po matanggal po yun, sir.
<laughs> So, <laughs> grabe pala 'pag merong amoy yung paa mo 'no, talagang, sige trabaho 'to, negosyo 'to. Tapos sir kapag yung basic cleaning, yung surface lang pala.
Oh, first, yung outer appearance lang yung...
Kasama sir dito yung mga unyellowing?
Hindi pa po. Iba pa po yung service ng cleaning.
Ah.
Bali, ang mga services dyan is cleaning, unyellowing sole, tsaka repaint, reglue service, tsaka ano pa ba? Crease removal, yung mga dito.
Ano yung crease removal, sir?
Yung crease removal sa toe part, katulad niyan.
Oh, yung mayuyupi.
Yes po. Hindi po talaga maiwasan na magkaroon ng crease.
Mhm. Oo nga, kasi naglalakad ka, eh.
Kasi once na mag-move forward, ang always na bebend dyan is yung toe part.
Mm, mm.
Lalo na pag yung leather yung gamit mo.
Mm.
Leather materials, hindi talaga maiwasan.
Mm.
Pero pag mga canvas type, hindi naman siya magki-crease ng konti lang naman. Pero ang pinaka talaga magki-crease dyan is leather. Leather type.
Oh. So ibig sabihin sir, yung mga unyellowing, iba pa siya sa deep cleaning?
Yes po, iba pa po siya.
Paano pinagkaiba nun sir? Kasi 'di ba ako kasi sir bilang isang normal na mamamayan, feeling ko nililinis mo lang naman siya. Anong pinagkaiba nila?
Yes po. Ang pinagkaiba po ng unyellowing, kaya po pala nagkaroon ng unyellowing is dahil dito sa weather natin, mainit kasi siya, prone tayo sa init. Pero ngayon rainy day, hindi naman na siya, protektado naman tayo.
Mm.
Hindi siya maiwasan magkaroon ng yelo kasi dahil din sa sun, nagkakaroon ng bacteria yung loob. Pero para maiwasan din, lagyan nyo na lang din ng silica gel sa loob.
Oh. Ah, ang ganda nung ano mo sir, ah.
Yes po. Pero if ever na wala kang silica gel, pwede yung tea bag na parang same din siya sa silica gel.
Mhm. Mhm. Mm, mm.
Ilalagay mo lang siya para ma-absorb niya yung bacteria sa labas.
Oh, yun mga kaagapay may hack pa tayo ngayon.
Yes po.
Nakakatanggal din ng amoy yun sir?
Yes po, nakakatanggal.
Ayun.
Pero syempre, kasama, mas okay na gamitin nyo tong deodorize.
<laughs> Magkano ba yung deodorize na yan sir?
Ito around nasa 100 lang naman to eh.
Wow, ang mura.
Pero ito, yung ingredients naman siya, ingredients na itong mga to is plant-based na siya.
Sige nga sir, i-run through mo sa'min sir. Magkano ba 'to sa mga kaagapay natin diyan ha, nandito na tayo sa produkto.
Yes.
Sige nga, sir, i-run through mo nga kami kung paano dapat naglilinis ng sapatos.
Yes po.
Yung regular lang sir. Sige, go ahead po.
Yes po.
Sige sir.
Pag magki-cleaning po pala tayo, kailangan, pag magki-cleaning po pala tayo, kailangan nauuna palagi yung uppers.
Sige sir, kahit upo ka na lang din at the same time.
Dapat malaman nyo po yung mga parts ng shoes. Ito po yung uppers. Sumunod dyan yung midsole tsaka outsole.
Mhm.
Magsisimula po muna tayo sa pag-cleaning ng uppers.
Mm.
Demo ko na po ba?
Hindi lang, sige sir, diretso ka lang.
Okay. Yan. Yan. After nyan, after nyo makleaning yung uppers, midsole naman po.
Mhm.
Pero yung paghawak po dapat ng shoes is dapat yung kamay nyo ilalagay nyo sa sock liner para once na makleaning nyo tong uppers, kasi pag nakaganto siya, possible yung tubig bababain sa uppers.
Oo, oo.
So matrabaho. Kailangan yes po, nakatayo lang siya.
Nakaganyan, naka-incline, mhm.
Tapos if ever na ayaw nyo hawakan, pwede nyo namang ilagay sa table na nakaganto lang siya.
Mhm, mhm.
Tapos lilinisan nyo lang siya, circular motion. Dapat malaman nyo na circular motion yung pagtanggal para kahit papano malinis niya mabuti mga old marks, mga deep stain, tsaka mga yellowish.
Oh. Hmm. Ang ganda naman nito sir 'no, kasi ang normal lang kasi to-toothbrushin mo siya, yun yung common tapos ano lang up and down, up and down, yun pala ay circular motion.
Yes. Opo, yun.
Sir, etong mga serbisyo mo sir, magkano ba sir ang ano po, ang cleaning and unyellowing?
Sa cleaning po, pag basic cleaning around 300, pag deep cleaning, yung price niyan is 500. Ang yellowing is 1K. Depende sa, may dalawang type kasi ng yellowing, sir.
Mhm. Ano po yun?
Eh. Meron pong translucent na matagal siyang i-unyellow.
Mhm.
Then meron naman katulad mga Air Force One na rubber, yung rubber type, 1 to 2 session lang, mabilis na siyang mag-whitening.
Puti ulit, mhm.
Yung unlike po sa translucent, it takes 15 session. Bali sa isa, opo, mag-start ka dapat may araw.
Ah, uulit-ulitin mo siya.
Mag-start ka around 10 a.m. hanggang 3 p.m. Kasi doon lang nagkakaroon ng araw.
Oh. Okey, ang hirap pala yang mga unyellowing. Akala ko parang normal lang siya na yung unyellowing na parang stain lang din siya na matatanggal, pero hindi mga kaagapay.
Hindi po.
Sir, ang dami kong natutunan. Ako naman kay sir, mahilig ako sa sapatos.
Mm.
So natutunan ko na pwede mamaya na ko. Sir, akin na lang. Hindi, joke lang.
<laughs> Sige po.
<laughs> Yun. Sir, syempre, ang laking bagay sa'yo nito kasi ito yung negosyong hindi mo alam na dito ka pala papatok.
Super, sir.
Sir, nabahagi mo sa akin nag-workshop ka. Ano tong workshop na to?
Yung workshop po pala namin, nag-start yan nung, may kwento kasi niyan, sir, eh. Nung nag-i-start kami sa Marikina, nagtatanong ako kung paano mag-reglue. May mga matatanda doon na expert talaga sila, gumagawa talaga sila ng shoes, more on traditional.
Mhm.
Nung nagtanong ako, Sinarhan ako ng pinto.
Mhm.
Yun yung masakit na part.
Oh, ayaw nilang ipasa yung knowledge.
Pero dun, ayaw nilang ipasa. Kaya nag-decide ako na magdi-deep dive ako dito sa learning sa shoe restoration.
Sir, for free to, itong workshop na to?
Hindi po.
Mhm.
Pero kung gusto naman nila matuto, may YouTube naman kami. Lagi naman po ako nagtuturo sa Facebook page ko, sa IG.
Magkano ba tong workshop mo, sir?
Around 15K, 1 to 3 person na siya.
Mhm. Mhm.
Tapos included na doon yung module guide.
Oh, ang galing.
Yan.
So, kung pati sir yung item na gagamitin?
Yes po, we provide po lahat ng mga dapat gamitin doon.
Wow, grabe sir, no? Ang laki ng inopen sa'yo na opportunity.
Super sir, super.
Hindi lang opportunity na makapagserbisyo sa tao, kundi yung taong gusto ring matuto at the same time.
Yes po.
Kaya sir, ang tanong ko sa'yo, syempre ang tagal na ng interview natin, sir.
<laughs> Oo po.
Sir, gusto kong tanungin sa'yo, magtatanong yung mga kaagapay natin, baka pwede pong mag-resell ng gamit nyo. Pwede ba kayo, sir, mag-resell ng mga gamit?
Yes po, open naman po kami.
Oh.
Basta message nyo lang kami sa Facebook page namin, IG, yan, pati sa WhatsApp. Lagi naman kami 24/7 naka...
Kaya sir, ang gusto kong tanungin sa inyo, magkano na ba yung kinikita mo ngayon? Sige, i-digits mo na lang, sir, para tago natin sa mga kaagapay natin.
Ay, mga ano siya eh,
Sige, sir, monthly muna, monthly. Monthly mo na kinikita.
monthly. Mga pumapasok dyan, around 50 pataas. Yan.
Oh, so sa weekly mo, 10K.
Depende rin sir sa tanggap mo.
<laughs> Ah, okay.
May peak season kasi, merong, oh, depende.
Parang depende din talaga sa trabaho mo na ano.
Depende. Kailangan kakayod ka talaga. So, super.
Mhm.
Sabayan mo rin ang ads. Kasi lahat tumatakbo na sa modern eh.
Mhm.
Hindi pwedeng nasa baba ka palagi.
Totoo naman.
Kailangan lagi, lagi kang mag-advance learning para mas makita nila yung difference mo.
So bale sir, 5 taon mo na 'to halos ginagawa?
Magsi 7 years na kami, sir. Yes.
Okey, 7 taon ng mahusay na negosyo.
Yes po.
Kaya sir, ang tanong ko sa'yo, gaano ba kahalaga na mayroong social media ang isang business?
Mahalaga yung social media kasi halos lahat naka-cellphone na eh. Naka-laptop. Kailangan mo nun kasi advantage mo na rin siya, hindi ka narerenta.
Mm.
Katulad ng iba kasi narenta eh. Pero okay din naman may ano ka, may sarili ka.
Sarili.
Kaya lang hindi pa kasi namin yun medyo gamay.
Mhm, mhm.
Ang gamay talaga namin is yung online.
At saka sir 'no, gusto kong sabihin na lahat kayo sir ng mga naging guest ko dito ay lahat ay online communication.
Opo. Hmm.
And even you sir, online communication kita nakausap kaya laking saludo ko kasi from Dasmariñas nakapunta ka dito sa Pasig City Para ipagmalaki ang business na Pishoe.
Salamat po, sir.
Kaya sir, sa huling pagkakataon po ng ating programa, ano po ba ang payo niyo sa mga taong gusto rin magsimula ng ganitong uri ng negosyo?
Yes po. Siguro mapapayo ko lang din na maging genuine kayo. Lagi kayong mag-explore. Hindi naman about sa ano lang yan eh, sa kita eh. Dapat pag nagkaroon kayo ng opportunity, be patient lagi sa paggawa. Bale, makukuha nyo naman din yung pinaka-good result.
Mhm.
Doon, after nun, magawa nyo na yung pinaka-arts nyo. Mag-bonus na lang din yung magkakaroon kayo ng extra income. Kaya dapat tuloy-tuloy nyo lang. Huwag kayo panghinaan ng loob.
Mhm.
Kasi halos lahat naman lagi naman dyan, laging lugi. Lalo sa business, laging lugi yan.
Mhm. Mhm, mhm.
Pero dapat i-maintain lang palagi natin pagpo-post sa social media. Ayun, yun lang yung ma-advise ko sa inyo.
At siyempre sir, sa huling tanong ko sa'yo, paano ba maging patok ang isang negosyo?
Paano maging patok sa isang negosyo? Siguro, dapat maging different different ka eh.
Mhm.
Hindi ka dapat sasabay sa uso eh. Dapat may sarili kang identity.
Mhm.
Be genuine palagi.
Yan, naku sir. Sige, bago tayo magtapos sir, saan po ba matatagpuan ang Pishoe? Go ahead sir, baka gusto nilang umorder ng product at gusto nilang magpa-service po sa inyo. Go ahead Sir Jerome.
Sa mga gusto po palang mag-avail ng shoe cleaning namin, as of now, wala pa po to sa TikTok, sa Shopee.
Mhm.
Pero next week magkakaroon na po kami. Tapos, kung gusto nyo pong order now, pwede nyo po kaming i-message sa Facebook at PShoeCS, PSHOEWCS. Sa IG naman po at Pishoe, PSHOEW. Sa TikTok, search nyo lang Personalized Shoe. Ayan, tapos nag-YouTube na rin kami. Pwede, kung gusto nyo matuto sa workshop, ayun, naglalabas naman ako doon. Pero kung gusto nyo talagang matuto about deep dive sa pagki-cleaning ng shoes, about shoe restoration, message nyo lang kami sa Facebook kasi 24/7 kami naka-online doon.
At siyempre may ino-offer ka na workshop sir.
Yes po.
Kaya naman sa mga kaagapay natin na gustong pasukin ng ganitong uri ng negosyo, ang shoe restoration mga kaagapay, baka dito ka magkaroon ng isang magandang negosyo na hindi mo inaakala. Kaya naman maraming salamat sa inyo Sir Jerome, sa buong bumubuo po ng Pishoe, dyan po sa mga kasama nyo.
Maraming salamat.
Saludo po kami sa pagpapatibay at pagpapaganda nyo po ng aming mga sapatos. Mga kaagapay, na-inspire ka ba sa kwento ni Sir Jerome sa kanyang shoe restoration business?
Kung na-inspire ka mga kaagapay, aba, pumunta ka na sa kanilang Facebook page para i-search kung paano ba magiging mahusay na manggagawa ng sapatos. Mga kaagapay, muli ito po ang himpilan ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Salamat po sa mga kaagapay natin na si Wenmark Balatukan, si Nathaniel Peralta at sa bumubuo po ng programang Patok. Muli mga kaagapay, ako po si Brian De La Cruz.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!